Guys, ayan dito kami. Pinsan ko, ayan. Tingnan namin yung lambat doon sa baba. Doon sa baba pa eh. Doon. Yung daanan namin.
Ba, ambi amin ng sunawa.
Kailangan natin mag-ingat kasi maraming tinik. Ito. Ito.
Hindi maglapit ka ng
Dito na tayo sa ano, sa ilog. Yan guys, dito na tayo sa ilog. Ayan. Sino ka ba?
Wow, pegang telepon ko. Okay.
Ikaw ba oh. Sino yun?
Dira ka wa. Dito ka.
Ito yung lambat namin guys. Ito.
Hindi ka magbukso eh. Lusong kaya?
Hindi ah.
<laughs>
Dito lang ko.
Diyan mo.
Ayan. Titingnan nila guys ako yung dito lang ako.
Madala kayo para may mayo ka.
Video. Wala na kasi kung ano eh.
Vlog. Thank you.
Ayan, titingnan nila.
Para. Wow, sarap. Sarap. Yung Taiwan.
Yun, may huli na.
Taiwan? Iangat, iangat mo.
Yan, may hito na daw guys. May hito. Yan, may hito guys. Dito meron din oh. Yan guys. Yan. Malaki. Yung may hito. Tinatanggal nila.
Pandamgo to si ito nga may ito ba?
Hirap kasi tanggalin oh. Yan. Yan. Yun. Malaki ulit. Nakatatlo na.
Guys.
Tatlo na.
Iyo, man.
Yun oh. Yun. Maraming ano dito guys, kaso yung lambat namin is 2 inches and a half yan. Kaya yung malalaki lang talaga yung nakukuha.
Ayo.
Yun na naman oh.
Lang.
Oh, oh. Yun.
Ano pa hakota kayo?
Yun oh.
Malaglag. Yan.
Ito na naman sila. Yun, meron na naman.
Para na lumano. Tigna.
Yun oh. Ang lalaki. Yun oh.
Dapat ka.
Ada. Yun, may dalawa dun.
Ara ng diretso din.
Yun, dalawa. <laughs> Magkatabi.
Nalaglag. Para pagbalik ara.
Hanggang dun sa ano yun guys, sa kabila. Dun, yung may kahoy. Ayan. Tinatanggal pa nila yung isda, may dalawa.
Yan. Hanggang dulo.
Yun o.
Yan.
Yun o.
Nang pinasa ng sumulod.
Yun o.
Kita hindi lang.
Yun o, dalawa ulit. Magkatabi lang. Yung apat.
Dalawa, nagtatabi lang eh. Mag-asawa yata to eh. May siya palalig.
Di na kasi ako nakadala ng damit ko eh. Kung nakadala sana, sama tayo doon.
Ara pa isa. Tigaw.
Ayan, tatlo pala doon eh. Magkatabi lang. Swerte tayo ngayon guys.
Sige na, oh, marami. Oh, nawala.
Yun. Nakawala?
Wala.
Ah, it's a prank. <laughs>